Ayun mga karabas, siyempre kasama ko si Nonoy ngayon, Nonoy Bagwis. At uh, bango-bango kami dito sa area dahil uh, Noy, kuha ka mangga. Brad, kuha ka mangga.
Bo, kadami man tubos yung sausawan natin. Ay, yung ano natin.
Oo, meron kaming gustong sausawan dito mga karabas. Nakikita nyo ba yan? Ayan. Bagoong. Bagoong po yan. Sabi ko kuha kay mangga. Sausawan natin.
Sausawan man.
Susawan. Grabe mga susawan.
<laughs> Sausawan, sausawan.
Anli? Anli yan, anli.
<laughs>
Bago.
Ayan mga karabas, uh, dito na tayo sa ating ating barangay Kaminawit, ano, at uh, uh, dinala natin yung makina.
Buksan mo na, Kops, yung
Ito na po. Yun oh.
Ating ano na.
Oh.
Pabuksan nga.
Atin na yan. Uy, uy.
Uy!
<laughs> Ba't may tao dyan? <laughs> Ba't may tao dyan?
Kasama pala sana?
Ay, yung kasama ako sa pagbili ng makina.
Kasama sa pagbilihan?
Sa driver?
Aroy.
<laughs> Walang iya, walang iya.
Kasama ako sa pagbili ng makina.
Kaya pala mabigat?
Parang gusto ko isuli ah. Ano?
Ay, nakaano pala siya, no?
Balot na balot, Brad.
balot na balot.
Hmm.
Ingatan magasgasan na.
Ay. <laughs> Dahan-dahan. Hmm.
Wala.
<laughs>
Wow!
Ingatan mo magasgasan ng Raptor.
eh, eh, kapag ano pala, kapag ito ay tawag dito, kapag kapag galing surplus pala, walang kambyo.
Walang kami ba?
Ang kambyo niya dito banda oh.
Ah.
Oo, merong ball, oo.
Opo. Pag ganyan. Overtake na yun, pag ganyan.
Merong ball joint dito.
Uh, magasgasan.
Hindi, binilang ko to. Binilang ko to ng ganito doon.
Ah.
Pinatanggal ko 'yon, tapos pinakabit ko na to.
Opo.
Oo. Same siya ng pang four D thirty, pang four D thirty to eh.
Ah, asumos.
Kaya okay na yan ngayon. Kasi sabi ko, naku, sabi ko ba't walang kambyo? Hindi, boss, sabi sa akin kasi kapag ano talaga, galing Japan, wala talaga yan. Sabi niya, sige, may ma, ano ba tayo dyan? Oh, meron boss ito. Uh, additional two five, ay two thousand.
Baga sa ano yun, truck.
Ito. Alright, alright.
Kap. Ano?
Uy.
Kasama pala ang transmisyon.
Toy, tanggalin yung transmission, Toy.
Oo.
Ano mo na eh.
Testingin natin kung kaya. Pag hindi talaga kaya, bago natin tanggalin.
Hindi kaya ito, boss.
Hindi kaya ninyo, tanggalin talaga yung
Mabigat yan.
So
Kaya ito.
transmission yan.
pagka alam ko talaga mabigat yan eh.
Talaga to.
Mabigat yan. three hundred kilos.
one hundred kilos, fifty, fifty, isang daan, dalawang daan.
Oo. Oo.
O tama! fifty kilos tayo.
fifty-seven, sixty, sixty, sixty.
three hundred kilos.
Ay, kaya kaya.
Ang naglagay na yan dito, forklift eh. Tapos, may nakakatawa nangyari, binidyohan ko, binidyohan ko yung pagkarga. Yung pala, hindi ko na on, hindi ko na pindot yung on. <laughs> Walang joke ako. Yung wala eh, oh.
Wala din.
Nakatutok lang yung camera ko, yung pala hindi naka-on.
Wala mapusog.
Ito, boss.
At nandun ako sa may anong ah.
Punitin na to.
Ha?
Punitin.
Meron ako kayo.
Oh, pwede, kayo bala.
Sirain. Punitin natin ito.
Okay.
Amin na. Ay, ay, masek.
Eh, pagtali.
Ay, burian to, maburian to pag ano.
Hindi makuha magtali. Makita.
Ganyan lang, ganyan lang.
Yan. Sinunit na!
Ganyan lang.
Sira ang ano ni Busing eh.
Balik natin to pagdating doon.
Sira ang ano Busing, yung sasakyan.
Hindi yan, may plywood yan, oh. Bina nagbaon talaga ako plywood para dyan.
Ingatan niya magasgas.
Oo.
Kaganda pa man.
Ingatan niya magasgas ha. Yung sasakyan.
Itong makina maganda, oh. Ano?
Ay, ayos yan.
Ha?
Ayos na yan talagang.
Sabi ko nga kung na mga kampya eh, nawakan mo kagad eh. Paano na tayo niyan?
<laughs>
Igaway pa.
Hindi, neutral ko. Oo.
Yan, ganyan baga.
Eh.
Gaway pa kayo dalawa eh.
Boss, ayos boss.
Ayos.
Ayos, ayos, ayos.
Walang atake. Pero kung gagaguno yan, wala na yan.
Ang ganda.
Ito neutral, yan neutral ah.
Neutral yan.
Ah.
Ang ganda pa.
Primera.
Atras.
Ah, ganda pa.
Yun.
Segunda.
Zero yun, boss.
Tercera. Ito tercera no? Tercera.
Hindi, gitna po. Ang zero. Gitna siya.
Paano, paano?
Walang bala yun. Yan, zero.
Ah, okay oh.
Pag baba mo, segunda.
Dalawa lang.
Hindi siya katulad. Ayan, itong primera. Itong primera, ito.
O yan.
Itong primera, parang sasakyan.
Ah.
Ganun mo na yan.
Ayan, primera. Segunda.
Wala, pero magamit na yan, boss.
Oo.
Una. Yung tresera, segunda.
Tercera na agad. Oo. Tercera na agad, oh. Kwarta.
Ang reverse.
Baba na yun, oh.
Ah, ganito.
Yun.
Tali.
Ang, ang atras, boss.
Ay, tali.
Ayan.
Atras na yan.
Atras yan, no. Ganito. Ito, ganito.
Ganun sana.
Balik pa sa harap.
Maganda, maga magandang ano ng kambyo.
Sa fourteen, sa fourteen ganyan eh oh.
Smooth.
Sa fourteen, kaliwa.
Segunda 'yon, segunda 'yon.
Hindi sa fourteen, boss. Ang atras niya kaliwa. Ba, ganyan.
Ah.
Pag ganyan.
De oh.
Yung, yung ito naman.
Depende kasi 'yon. Oo. Depende sa makina. Pero ito kagaya ng sasakyan ko. Ito kagaya.
forty thirty pala ang handle niya.
Ay, mga palaban ka ngayon sa West Philippine Sea.
Kagaya ng manual.
Ito, boss, matibay ang ano niya, transmission. Ano to? Ito ang tatawag na camel na transmission.
Hmm. Ito yung bagong
New model pala to.
New model yan. New model yan.
model, oh. New model.
Camel nga.
Kaya mas mahal konti.
Type camel.
Kasagok zero panda rin yan ah.
Kaya mas mahal konti. Ah, kaganda ng andar kab.
Kaya palaban ka ngayon sa West Philippine Sea.
Pinandar dun eh.
Oo.
Sinagad-sagad pa.
<laughs>
Walang palag ah.
Sabi ko ganda.
Walang palag.
Tirit, tiritan ko, boss. Kung ako mag makinista.
Hinirit-hirit. <laughs> Tapos may starter to. Di, di starter na to.
May starter yan.
Ito.
Oh. Ba, ayos ah.
Pero alam niya mas maganda dyan.
Uy, kumare yun yok. Basta, ba't wala kanina? Ay siya.
Eh.
Natakot po, boss?
<laughs>
Ay, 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 ay.
Natakot? Itakot mo siya ni Pings G?
Sabi, sabi ko, kung di ka magsama, sayang yung biyaya sa'yo.
Uy. <laughs>
Pangit na pangitain yan.
Bang, ito talaga na.
Iba ito.
Biyaya na pagtrabaho. Grasya na ah.
Brad, baka mahagip yung ano, yung host.
Pamagit yung ano, yung yung ano to. Ganda oh.
Host.
Hmm.
Yan.
Dahan-dahan ha.
Tandaan, baka magasgas.
Baka tamaan niyo sa lamin maya ha. <laughs> Iiyak ako, iiyak ako dyan.
Ay, mas mahal yan. Aroy, ito ka pala, basalamin pala oh.
Yan ang mas mahal <laughs> kaysa dito.
Aroy.
Yeah. Dami kayo.
Iatras natin ito, baka makaskas yan.
Mga karabas, tinatanggal muna namin yung transmission, pinag-ihiwalay sa makina para mas madaling buhatin kasi napakabigat po.
Baka bawas-bawas ng ano po, bigat.
Oo.
Okay.
Sa spingo yan.
Uy, luwag mo isa.
Luwag talaga yan.
Ba, ay hindi pa fix yan eh.
Ano ba ito? Yan.
Kinakamay ko lang ako.
Wow.
Ingatan mo yan ah. Ang malaglag. Okay.
Bunot.
Patong, patong kayo.
Sa?
Hindi.
Patong, buhatin ko.
Buhatin, buhatin lang.
Okay, okay. Patong.
Hindi, ano Brad, buhatin ng buo. Kung kaya.
Hmm.
Hindi yung apat, kung apat kayo kung kaya.
Yung kailangan ka mo talaga yan.
Sige nga, testingan nyo kung kaya, kung kaya ingat konti, kaya, kung kaya ingat konti.
Buhatin mo nga kung kaya nyo apat. Kung apat kayo, kung apat lang kayo, kung kaya nyo lang.
Kaya.
Testing lang, testing lang.
Kasama yan.
Wag, par
Testing lang.
Apat kami.
Wa, goy, wag ka magkapit dyan, wag ka
parang may bira yan, goy. Wag dyan, wag dyan.
Huwag dyan, huwag dyan.
magkapit. Hindi, testing lang naman eh, angat nyo lang.
three hundred kilos to dito. Yan.
Oh.
Okay.
Sige nga.
Okay, sa, tara.
Ay, hindi kaya.
three hundred, fifty, fifty, kailangan eh. Oh, fifty kilos kaya natin eh.
Oh.
Bawat isa eh.
Anim. Anim na tao.
Anim.
Oh.
Sige, pasok mo.
Gab.
Aroy.
Ikaw muna.
Wala, bilang mo naman.
Up.
Ah.
May tornilyo pala sila isa oh.
Ay, kaya pala eh.
Saan?
Saan?
Ayun oh.
Ay, so!
Saan?
Ayun oh.
Ayun pala.
Yun.
Diyos ko po, ito.
Ay, Pings J.
Diyos,
Kayo dalawa dyan kanina.
Ito.
Ah.
Diyos ko po, Rudy. May isa pa palang tornilyo.
Diyos ko po,
So, sabi ko, so, ba't hindi gagalaw yung isa na yon?
Hindi, tanggalin mo na to. Tanggalin mo na.
Aroy.
Wala.
Kaya maghapon natin persahan dito, hindi ma.
Ang mangyayari, mahaharos pala eh.
Alay.
Aroy.
Nakatago pala si Bad.
Hindi nakita, may isa pa pala.
Ilalim.
Ang bago. Maros pa.
Oh, siko mo.
Sino pala halos sa magkawang dyan?
Aroy, Rude.
Ito dikit pa rin sa babaw.
Ano pinindot eh?
Ay, sus! Ay, gan.
Ah, bakit yan?
Ah, no,
Yan.
Sige pa yun.
ngayon.
Dalawa go.
Masige pa.
Ma, maginhawa pag natanggal yan.
Dating tanga, nagkatanga na eh.
Ano guys?
Tanga na, dagdagan.
Tanga na nga na, naging tanga pa.
Oh, makarinig ng bayan.
Oh, galit na boss si Pingoy, boss.
Ay, oh, ayan.
Ayan, tanga na to. Suturbol to.
Ikabog na eh.
Chichobol lang.
Surbol to.
Chichobol, chichobol.
Hindi, nakatabon kasi ito, kaya hindi natin nakita.
Tanggal na to.
Talsik yan kuya ka na ko, transmission.
Kaya pala, yun!
Oo.
Ay!
Ay,
Ila mo, ila mo.
Nagalaw ko lang ako.
wala eh.
Ay!
Apa yung ano niya?
Kalang, kalang, kalang dyan, kabila.
Sige, sige, sige. Sige, sige.
Kalang.
Yun, oh, oh.
Yun.
Oo.
Yun.
Diyos ko po, persanta oh.
Oh, oh. Sige, sige, sige.
Meron pa yata?
Yun!
Aray ka.
Aroy, natanggal man.
Aray, nabali.
Tanggal man pa karon.
Sige, wala.
Atras nyo, atras, atras.
Oh.
Wala na, wala nang balance yan eh.
Naputol. Naputol ang team, ano niya.
Wala nang balance.
Ang.
Nap, naputol yung tito-tito yun, no? Sige lang, buhat lang. <laughs>
Kaya pala hindi matatanggal, may tornilyo pala dito.
Tortitor sa mong mata.
Ibaba muna natin to.
Pinahirapan tayo ah.
Eh, talian mo natin bago tanggahin.
Ay, naku Rude.
Sapin na yan.
Agay!
Ano yung trapal?
Kaya?
Sapin.
Na?
Ay, ito, ay.
Ay, kagaalam pala tayo.
Yan, yan.
Ah, may sandaan yan.
Yan, dyan lang, gilid.
Sa kabila ka ba, brother? Brother, sa kabila ka ba?
Oh, yeah.
Ba, mabagsak ng makina.
Hawakan mo na yan, Erde.
Uy, hawakan mo na. Mabagsak yan dyan.
Oh, angat. Angat.
Kaya mo yun dyan.
Kaya ito.
Oh, oh. Uy.
Doon, doon, sa trapal.
Dito na sa pala eh.
Dito, trapal.
Trapal, sa trapal. Hindi ba isdak?
Mas baga mo pala yun, no?
Ah, gasgasan.
Ito mabigat pala talaga.
Ito,
Bigat ito.
Yan, mabigat.
ito, bigat to. May black kasi siya.
Ayan na, anim. Anim, anim tao.
Hmm, kaya kaya to.
two, four, six, tama.
Ayan na yan.
Anim kayo.
May
Bawasan na si Quinta.
fifty. Ilan yan? three hundred.
Dito ay anong tawag? Quinta, nabawas.
To, ano natira to? two fifty.
Eh, dito na oh, gapos.
Hindi yata kasi ang kahoy dito.
Hindi. Talong kayo dito.
Ah, lagyan mo ng ano?
Oo.
Dalawa, ay binuhod. Isa.
Ito lang ah.
Dalawa, ay tinulak.
Ayan, pihit.
Pitan ayos.
Ipit ito.
Pihit, pihit nyo.
Pihit na lang, pihit na lang yan.
Pihit.
Ipit ito. Dito kami magabang.
Oh, muna.
Okay.
Unan.
Dito, dito. Dito, dito.
Uy. Oh.
Yan.
Oh, i ano ulit to, liso ulit to, kabila.
Eh, matumba, matumba, matumba.
Ito pa ulit.
Ah.
Ito pa ulit.
Ano lang, matumba, matumba.
Sige.
Sige.
Pa, pa.
Mana?
Yan. Pwede na yan, pwede na
Malaglag,
Isa pa, isa pa.
yan, pwede na yan, pwede na yan, pwede na yan.
malaglag na, malaglag.
Sige, sige, sige. Oh, putog, putog.
Ano, isa lang muna, dalawa.
Isa lang.
Ay, balagbag mo yan.
Di, doon pa naman, pag sa harapan na tayo.
Baka yung putog nyo ang maputol ha.
Ay.
Ayan.
Isa lang.
Di, testingan lang boss mo na. Testingan.
Mar, mara, mar.
Opo, pagkaskas ng ilaw ko.
Mar, line mo.
Oop.
Pag ganito.
Tatlo, bike, tatlo. Tatlo, masok mo.
Oh. Oh. Oh, yan lang.
Saglit, saglit.
Testingan lang muna ito, iangat. Kung kaya natin.
Yung matangkad mo sa ano? Sa ilalim yung yung mga mababa sa taas.
Ay, dito ako muna sa sa huli,
Dapat yan, nakadikit sana doon ng banda eh.
Alin?
nahinto ako eh.
Okay na yan.
Kaya na yan?
Sige, sige, sige. Kaya, kaya.
Oh, kabila.
Yan. Ito na.
Para tayo mag, no?
Pabante ka tayo boss para maka kami dito.
Para abang kita ko boss, abang kami dito gila.
Hindi lang.
Ah.
Ah, para na tayo dyan, oh.
Kaya nga po, malangan.
Ah, sige, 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 sige.
Di abang abang si boss to ginagawa natin.
Magsagi sa puwitan, baka magsagi sa puwitan, pagkabati niya di kaya.
Hindi, abante lang ako. Hindi, hindi man siya mag ano.
Pigil lang, pigil.
Kapit na, kapit. Pengs, kapit.
Nakaano na yun.
Kaya nga alanganin nga.
Iba, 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 iba. Ayan, pina.
Testing lang, testing nga, testing lang yan ah. Iangat lang natin kung kaya.
Sige.
Tatlo-tatlo.
Tulong ka daw.
Tatlo-tatlo.
Dito iba.
Ay, kala ko kaya mo na dyan kape.
Alala dito. Ay, tatlo-tatlo to.
Hindi!
Eh, eh, diyan ka lang eh.
Hindi!
Diyan ka lang eh.
Dito, dito nga, dito na ako.
Ayan, tag-isa kayo.
Sige.
Testing, angat lang natin kung kaya.
Kaya yan.
Op, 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 op.
Kaya!
Sige, sige. Tiga, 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 na kayo lahat.
Ah.
Sa labas kayo lahat.
Oh, dito tayo tayo to.
Sa labas kayo lahat. Hindi yan dyan eh.
Alalay, alalay, may magalalay na ano.
Yan ang ano. Baba talaga agad, ano. Baba tayo lahat.
Baba ka, baba ka, baba ka, baba kayo.
Kay...
Magalalay, magana, goy.
Hindi ako kabot yan, boss.
Hindi, hindi. Dito ka sa mababa dito. Tatlo-tatlo kayo.
Oo.
Mawawalan ka ng pwersa dyan kapag dito na. Hindi ka pwede, hindi ka pwedeng tumapak dito.
Ay, baba na eh. Wala na. Wala nang ano dyan.
Okay.
Dito ka, Noy.
Baba tayo lahat.
Dito ka, Noy. Mas mababa, mas mababa dito sa kabila ka.
Ay, pwede siguro habang ginaangat si Boss nag-abante, no?
Oo, pwede.
No?
Hindi ka mo.
Yeah.
Tama na yan.
Hindi, kaya.
Kaya yan.
Tama na yan.
Tayo, tayo, tayo.
Ayan.
Tama
Ano yan?
Oh, uh, doon kayo, Mar.
na yan. At tayo lang mag-ano.
Pwede rin. Pwede rin. Iangat nyo ng ano.
Oh, bago, bago abang gina-abante, boss, angatin namin ka, no?
Oo.
Huwag, sabit yan. Baka magsabit, boss.
Baka sumabit eh.
Ay, boss, baka bigla sumabit.
Sigaw lang kayo pag sumabit.
Kung ano.
Hey, kano banyera nyo? Patungan na namin.
Yun. Lima, lima.
O, lima.
Lima, lima. Okay.
Silipin ko nga doon.
Yaw. Persa yaw ya. Yaw, persa.
Ang matangkad daw ka ang mababa medyo sa ano lang.
Persa dito.
At tagawak lang dito.
Matangkad kayo doon. Dito kayo, matangkad kayo.
Dito kailangan matangkad.
Porket matangkad.
Para mag-match na kayo.
Dako na. Dako na. Dako na.
Ah.
Ah, testing lang. Dapat may ano tayo dyan, no?
Ano ano?
Dapat isa sa taas. Diyan, oh, alalay isa.
May patungan tayo dyan.
Sa taas.
Tagad yung height natin, ha.
Oy, yung ano?
Sige.
Sige man.
Pihit kaya, pihit. Pihit ito, ito, ito.
Pit, pit. Baba lang tayo, baba lang, baba lang yaw.
Yan. Huwag ipalapat ito.
Huwag ano dito.
Ay, hindi
I-vertex siya.
Hindi pwede patong yan.
pala siya isayad.
Oh, di saya kay ano eh.
Persa, persa. Persa talaga.
Baka malagot.
Baka ba damages.
Testing lang, testing, testing. Hindi.
Dito sa taas.
Tara banyera, ilagay dyan para may patungan agad ang makina.
Oh, yun.
Hindi, sa ating banyera. Baka mabasag.
Hindi ko alam. Kay ano dyan, sa ano, sa kabila.
Oo, sa akin yan. Ah, sige.
Ayun, ayun, sako kaya, sako kaya, sako.
Testing lang, testing lang, angat.
Angat lang muna, angat.
Alalay lang. Oh, oh.
Testing.
Oh, sa.
Oh, yan na.
Yun.
Ayun, diretso na.
Diretso, diretso.
Diretso na, testing yan.
Diretso ito, wala testing.
Oh, baba, baba.
Baba.
Baba, dadaan, dadaan.
Sige, sige.
Oh, baba na, baba na.
Ano, baba muna.
Baba, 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 dandan.
Baba na, baba na.
Baba mo na.
Ah.
Oo, ay.
Oh, ay.
Baba lang pala eh.
Tus.
Tapos, papunta pa doon. Saan?
Ha? Oh.
Ay, dali pa doon mo sa may ano, sa may gilid ano.
Sa may gilid lang doon.
Diyan sa may bangka ni ano.
Ni...
Yan yung siki na yan.
Sa may sige.
Ay, sige.
Hmm.
Ah, saan ang dala na to?
Unahan. Oh, diyan wala tayo nakarang dyan.
C K?
Wala.
Wala na, wala na kuya.
Wala, wala, diretso na.
Sige, sige, sige.
Ay, paikis lang, pasan.
Ginilis ko na yan. Sige.
Paikis na.
Bilang, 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 bilang. Peke.
Paikis na para kumasya kayo sa daanan.
Wala. Wala pa, wala pa, wala pa, wala pa. Angat mo na yan. Angat, para makapis to yung ano, dito.
Sige. Oh. Sige. Diyan lang, sana may kubo-kubo dyan.
Diyan kay Tisoy.
Ah, okay.
Oh. Ha.
Sa, dalawa. Yun. Gala gala.
Man.
Buti ang maliit, nagsabay sa malalaki.
Yung karabas, pinapingan nila yung makina ni Raptor.
Makaaba.
Oh.
Kababa kasi ng ano, dapat mahaba eh. Kawawa yung matangkad dyan eh. <laughs> Hindi ko konti. Hindi ko konti.
Sabi pagpahinga ha.
Aray, kasi ang ano eh.
Kap, ayusin mo kap. Para ka naman bagong tuli dyan. Nagkagang ka na.
Lang.
Ayaw ni Kapitan. Kala ko ka bagong tuli ka eh.
Hindi ay mabugo ko yung ano niya eh.
Hindi, doon pa sa unahan. Doon sa pitan.
Doon sa ano? Sa sa bagong bangka. Kita ng ano.
Wala walang laban.
Sige.
Hindi, diretso. Isang sigaw na lang.
Palit ito, palit.
Oh, palit na palit, pre.
Oo.
Oh, palit, palit.
Pahinga muna.
Wala nang babaan. Wala nang babaan to.
Oh, oh, oh.
Dito na tayo.
Baba, baba, baba. Baba muna. Baba.
Oh, baba daw, solidad na.
Ah!
Doon sa akin lahat eh.
Baba.
Sabi ko kasi, isang sigaw na lang eh. Isang sigaw na lang yun doon.
Di na lang oh.
Yan, kubo-kubo.
Palit, palit.
Diyan lang, oh, diyan lang.
Oo.
Palit, palit lang sana.
Bago ang ano yun, oh.
Wala nang baba. Boss.
Apat yan, sa, sa likod, dalawa lang kayo dyan.
Wala na nga palit-palit eh. Diyan lang, oh, diyan lang. Sa kong ron eh.
Ay, handa mo ito yung pagpuputungan ng ano, plywood.
Hindi na kasya yan dyan.
Tanggalin na ta?
Itong maliit, hindi na kasya yan dyan, oh.
Bit-bit na.
Hindi ah, pwede mag-slide yan.
Boss, kukunin nga plywood doon.
Sige.
Patungan natin.
Pwede mag-slide yan, huwag tanggalin siya.
May, may meron doon na yung maliit na plywood sa ilalim niya.
Alalay yan eh.
Doble yun eh.
Mahirap pag ano ng makina.
Yung maliit ang kunin mo, Noy.
Kailangan slide lang siya, slide, huwag may ano.
Ako kunin lang yung plywood. May plywood doon sa ano.
Slide lang siya pag dito, wala dito. I-slide lang siya. Para pangalalay pag ano natin doon.
Bigat ng makina ah.
Forma muna dyan.
Isa.
Ako, Toy. Ha? Papahinga ko lang magtaunan.
Oh, sa.
Isa.
Oh, sa.
Dito naman.
Ito sikipan na lang eh.
Yo, anong daanan?
Critical.
Mabigat ang makina ni Raptor. Ilang tao na yan?
Sampo yata on.
Sampu, onse, onse tao.
Okay.
Okay.
Sabi angat lang.
Ayos, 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 ayos. Pang kwatro. Thank you, thank you, thank you. Right. Okay na.
Ayos na, boss.
Ayos na, ayos na.
Oh, yun. Hindi pa ayos yung kabila.
Kayo na bahala dun sa ano, transmission.
Kami na po.
Pagkaan na yun?
Maghingi lang po kami ng tulong rin bukas.
Pagkaan na yun?
Takpan na ano, ng sako.
Bukas, eh, kung may magtulong, ganun ulit.
Opo.
Karabas, nandun na yung katawan. Yung, yung nadala namin doon, yung ano niya. Yung, yung ano yan.
Ay, yung pata. Ito.
Ito na.
Yan.
Ito na yung
Ulam na dyan?
ano namin. Sana walang magangat.
Ha? Sorry. Wala naman naiwan dito?
Yan tol. Tama lang yan.
Yan, mag-uutugin lang. Sige. Oh. Oh.
Eh, oh, grabe. Kapag magkano? Oh, yung ano.
Mar! Mar! Ito pa!
Pasensya na, walang mga kamag-anak yan eh.
<laughs>
Walang mga kamag-anak yan, kaya walang mga nagtulong. Ihatid po yan sa kanyang kantungan. Mga karabas, wala pang sigarilyo si Kapitan, ibintay niya lang daw to. thirty daw ang kilo, nagpayag.
Patay tayo kay Boss Jeff.
Patay kay kay boss.
<laughs> Hindi lang hindi lang tayo bugbog.
Diyan ka matuluyan.
Lamog-lamog pa. <laughs>
At ito mo. Ito.
Ha?
Ayos.